Hi guys! Good morning, good morning po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ngayong umaga, i-share ko sa inyo ang aking uh, good news about sa pagkain ko ng bawang. Umipik na siya mga idol. So, sa maniwala kayo at sa hindi, may epekto talaga. Umipik na talaga yung bawang at saka paminta at saka turmeric milk na aking pinapakita sa inyo na umiinom ako. Kumakain ako ng bawang at paminta every morning. At saka pinartner, partner niya is, uh, bulol na naman ako, uh, turmeric milk. <clears throat> Every morning yung paggising ko, katulad ngayon, seven o'clock dito sa Kuwait. So, gagawa na naman ako ng bawang na yan, yung bawang with paminta. Tapos, kakainin ko siya na wala pang laman yung tiyan ko. So, mga idol, totoo pala yung napanood ko sa video na yun. Ewan ko kung maniwala kayo, pero sabayan nyo rin ng pagkontrol ng kanin. So, ngayon, ito na yung epekto ko. Bloated ako dati, ang laki ng tiyan ko. So, ngayon, medyo nag-ano na siya, lumiit na siya. So, uh, twenty days akong kumain. twenty days ako kumain ng bawang. twenty days pa lang. Hindi pa ako nakaabot ng isang buwan. twenty days, ah, hindi, eighteen days pala, eighteen. eighteen days pala. Ay, sorry, sinipon ako. eighteen days pala ako kumain ng bawang mga idol. Pero napansin ko talaga yung, yung ano ko, yung tiyan ko is talagang dahan-dahan na nabawasan yung laki niya. Kasi dati sobrang, sobrang ganyan talaga. Oh, pag sinuot ko to, para akong buntis. Naku, ang laki-laki talaga. Pero ngayon mga idol, itong damit na to, ayan na siya. Yan. Pag, pero pag busog ang tao, lumalaki talaga yun siya, lalo pag uminom ka ng maraming tubig. Pero uh, dati kahit umaga, talagang sobrang laki talaga yung tiyan ko. Para, pero kailangan, pag kumain kayo ng bawang mga idol, ituloy-tuloy nyo lang siya. Ituloy-tuloy nyo lang siya kumain ng bawang. Tapos, kontrol na kayo kumain ng, ng ano, ng rice. One cup na lang every meal. Sukatin nyo talaga ng one cup every meal. At more water. More water. Yan ang ginawa ko ngayon. Hindi naman pwede, hindi naman bawal na kumain ka ng mga ibang pagkain. Pero, ano, sabayan mo ng pagkontrol. Hindi yung talagang ano, kasi katulad ko ngayon, nag-promise kasi ako noon na pag edad ko ng eksakto singkwenta, dahan-dahan na ako magkukontrol. Kasi alam nyo ba mga idol, pagdating natin ng singkwenta ang edad, dyan nalalabas ang mga sakit-sakit natin sa katawan. Hmm. Sa mga hindi pa alam. So ako kasi nagsisearch kasi ako. Mahilig ako manood ng mga video ng mga doktor, Sa TikTok, sa Google, nagsisearch ako kung ano yung uh, magandang inumin sa mga babaeng nag-edad na ng singkwenta, papunta na tayo pataas. So, unang-unang sinishare ko sa inyo dati, nung kumain ako ng itlog, namamaga yung lapalapa ko, dapa-dapa ko. Hirap akong naglakad, three months ako noon nagtiis. So, naisipan ko, parang na-over ako kumain ng itlog or allergy ako. Kaya in-stop ko yung itlog. Kaya, never na ako kumain ng itlog. Never ako kumain ng Indomie. No. Kasi, basta, yan ang inaano ko sa sarili ko. So, ngayon ay, ginagawa ko, <clears throat> everyday, kumakain ako ng bawang. Ang bawang, kung ganito, ganito. Grabe no, may nakahanda talaga akong bawang. So, ito siya. Ito siya mga idol. Isa lang. Isa lang. Tapos, minsan, kung naliliitan ako, ginagawa kong dalawa. Hihiwain ko ng pino-pino. Hindi ko siyang ginunguya mga idol. Ihiw, nakikita nyo naman na chinachop ko. Chop nyo ng pino. Tapos lagyan nyo ng half teaspoon na black pepper powder. I-mix nyo sa garlic. Tapos maggawa kayo ng turmeric uh, milk para yung ano, yung turmeric ma-, mainom nyo. Kasi alam nyo ba, kung hindi kayo sanay uminom ng turmeric, turmeric, pati bituka nyo ilalabas nyo kasi iba po yung lasa. Pero ako kayang-kaya ko inumin ang pure na turmeric. Umiinom talaga ako ng pure niyan. Napaka-healthy niyan mga idol. Kaya isi-share ko sa inyo. Kaya masaya ako kasi nga yung pagka-bloated ko dati, yung pagkalaki ng laki-laki ng tiyan ko, eh ngayon, bawas na bawas na siya oh. Yung bilbil ko dati dito, sobrang laki yan. Tapos yung suso ko, sobrang laki. So, napipil ko ngayon is <clears throat> unti-unti na siyang uh, nagbawas. Hindi naman talaga totally na pumayat ako. Pumayat ako, hindi. <clears throat> Kaya, nag-promise kasi ako. Ako kasi pag nag-promise ako, tinutupad ko. So, yan. Tapos, pag kumain kayo ng bawang, bawang at saka paminta plus yung turmeric milk na yan, ah, thirty minutes to one hour bago kayo kumain ng rice or anong pagkain. Basta tuwing umaga pagkagising nyo, yan ang ilalagay nyo, ilalaman nyo muna sa tiyan nyo. Kasi, di ba ma mainit yung bawang, maanghang? Siguro yung fat natin sa loob at saka panay ang utot nyo. Alam nyo, panay prutot. Tapos sa isang araw, uh, magdudumi ako ng apat na beses to lima. Depende lang yun mga idol. Kasi talagang ilalabas niya. Ewan ko lang ha. Basta sa, sa observation ko lang. So, sana uh, itry nyo tong aking sinishare sa inyo ngayon na uh, lumiit yung aking uh, tiyan. Tingnan nyo. Patapangan lang uminom ng, ng turmeric milk at saka kumain ng uh, bawang. Basta ito lang mga idol. Ito.